Oops, wait lang, wait lang. Nakapag-reaction na ba yung lahat? <laughs> Ako hindi pa, ngayon pa lang po ako gagawa ng reaction video. Dito po, ayan, sa nag-viral na moment kagabi po ni Elias TV sa Butuan City, mga Q, na kung saan ay merong umakyat na babae, guys. At ang galing po niyang sumayaw. Yan, kopyang-kopya po niya yung sayaw ni Elias TV, mga Q. Hasang-hasa po siya, guys. Yan, hasang-hasa po siya sa mga moves ni Elias GTV, mga Q. At ito na nga yun, mga Q. Ipapanood ko po sa inyo kung hindi niyo pa po ito napanood. Pero yung iba, guys, napanood na rin to. Kaya wag niyo nang panoorin kasi baka mabad trip na naman kayo sa akin. Ito po ay para dun sa mga followers natin dito sa YouTube na hindi pa po nakakita nito, guys. Yan, viral po talaga yan kagabi. At umani po yan ng iba't ibang reaksyon galing sa mga netizen, guys. May mga natuwa nga kay ate dahil nga napaka-smooth daw ng kanyang katawan at gayang-gaya talaga si Elias TV, guys. Para daw siya nag-rehearse, mga Q. Ito, guys, panoorin po natin yung sayawan ni Elias TV at ng kanyang tagahangang babae sa Butuan City. Ito, guys, panoorin po ninyo.
Utak, pila ka mga pipila ka adlaw, magulang na mo. Dili dili kayo mga magulang, eh, dili na rin mga magulang. Ano ba sa <laughs> Sayaw sa ta? Sure ka? Masayaw sa ta? Kami bigla kami. Dahil kung sama na. Kahawi ba ni mo eh? Diyos ko! Makasala na mo dani! Imuha ni. Imuha na. Pareho na rin naungan eh. <laughs> Salamat kay sa imuha, ano, Jas? Ano yun, Jasper? Ay, Joey. Daghang salamat sa mga Joey ko. Kamping na nunay. Ako na eh. Salamat kayo ha. Ma'am, sa pag-usap. Salamat kay sa inyo ha. Unta ko makita pa ka og dili ka mga buta ha. <laughs> Salamat kay sa imuhang adlaw karon. Yan, og stay strong mo sa imong kuya.
O, di ba, mga Q? Ang galing po niyang sumayaw, mga Q. Dancer po siguro tong si ate, guys. Kasi kung titingnan niyo po yung kanyang katawan, napaka-smooth. Ayan, napakalambot gumalaw po. Ayan, sa sayaw at todo bigay po talaga siya, guys. Sinamantala po niya na nasa harap po niya si Elias ATV, mga Q. Nagpakitang gilas po talaga siya. Binuhos niya lahat, mga Q, yung galing niya sa pagsasayaw. Kaya saludo kay ate. Ayan ho, tingnan niyo, guys, yung balakang niya. Oo, di ba? Gayang-gaya ho talaga si Elias ATV, mga Q.
Yan, grabe. Ang galing po niya. Oh, di ba? Oh, may pamaganyan-ganyan pa siya, guys. Yan, kaya agaw attention po sila kagabi, mga Q. Naghiyawan ho talaga yung mga tao, guys, dahil ang galing po niyang sumayaw. Ayan, oh. Ang lambot po ng kanyang katawan, guys. Grabe. Yan, kinain niya po yan ng kalahati si Elias TV. <laughs> Hindi expect ni Elias TV, mga Q, na magaling po siyang sumayaw. Ayan, at may nagbigay pa nga ng painting kay Elias TV, mga Q, dito po kagabi sa Butuan City. Ayan, sa gig po nila. So, yun lang, guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kayo din, habang wala pa dyan sa lugar niyo si Elias TV, mag-practice na kaagad kayo, guys. Para pag dumating na siya dyan sa mga nakaschedule na lugar na pupuntahan niya, ay alam niyo na yung gagawin. Akyatin niyo na kaagad. Kasi ito, yan, napakagandang moment to para kay ate kasi nakasayaw niya si Elias TV, guys, at nag-viral pa. O, di ba? Extra sikat po si ate ngayon, guys. Yan, bigla ang sikat po siya sa lugar nila. So, yun lang, guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. God bless and thank you for watching. Uy, nakayakap pa siya, oh. <laughs> O, di ba, guys? Memorable moment. Yan, hindi hindi niya yan makakalimutan, mga Q, na nakasayaw, nayakap, at nahalikan po niya si Elias JTV. Mga Q, grabe, ang galing. Saludo po kay ate. Yan o, ang galing-galing talaga.